Grabe, ang dami. Oo, oo, oo.
Oo, oo, alimango.
Alimango. Oh. Yung lahat na ah, grabe. Ayan. Basa. Sitaw. Grabe. Yun mga idol.
Ano
Grabe yung taba. Mm. Mga idol, bali lalagain muna namin para paggata mabilis na lang maluto. Grabe, ang dami. Oo, oo, oo.
Oo, oo, alimango.
Alimango. Oh, awas, okay.
Kasi mga idol.
Uy, mga idol, oh, nakakasya.
Agay, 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 agay.
Mm.
Patay, nagtakbuhan na. <laughs> Yun lang. Hala, yun na.
Ay.
Ito, pati alimango.
Uh, uh.
Agad. Bigla ka dyan, Kerno. Ano lang gagawin ko sa inyo? Makabuli ka kayo ninyo.
Ayan.
Alam ko na. Mm. Sus.
Ito.
Sus. Sus, uy. Uy.
Yun, Bran. Ayan. Ayan. Pa. Ayan.
Ayan, bali patay na. Ayun mga idol, bali ito na eh. Yung lahat na nahuli namin. Nagkandamatay na kaya lilinisan na ni Idol Bandong. Ayan. Para sa gata. Kalahati lang bro. Masyadong marami na kapag inubos natin. Ayan. Mga idol, bali tutulungan ko si Idol Bandong. Siya muna yung magkakamera. Kaya ngayon ako yung maglilinis. Ayan, bali yung dito niya kaya natanggal para maging malinis talaga. Yung mga gilid-gilid niya kailangan linisan kasi may mga putik. Ito, ito yung mga idol. Kailangan tanggalin to. Kasi yung mga gilid-gilid niya kailangan linisan. Kasi may mga putik-putik siya. Ayan. Ayan. Yan, alimango. Apin lakyo. Ayan. Hmm. Kailangan malinis.
So, mga idol, tapos ko na.
Ayan, bali natapos na ni Idol Bandong na linisin lahat.
Ready na mga idol.
Ready na.
Oo.
Ah, ayan, ready nang lutuin. Ayan, ang dami. Ayan, bali magigisa muna kami ng kasag.
Hmm, bango mga idol.
Yan, lalagyan na ng Sprite mga idol. Yan mga idol, bali ito yung gagata natin. Alimango. Yan mga idol, bali aantayin na lang natin matuyo yung sabaw niya. Mas masarap kasi yung walang sabaw kasi lasadong lasado talaga. Mga idol, natuyuan na siya. Kaya yan, luto na. Ay, grabe. Sarap. Mm. Yan, Bran, lagay mo muna dyan. Ayan oh, grabe. Ang luto. Ayun. Ah, grabe. Ah, uh, sarap. Yan na. Yung lahat na kasag, ito na. Yan. Bali, ano yung susunod natin lutuin, Bran?
Kabichi.
Gata.
Ha?
Gata.
Gata. Ayan, ito na yung gagata namin mga idol. Yung alimango. Ayan mga idol, ilalagay na natin yung kalabasa. Ayun. Sitaw. Sili. Yan, lalagyan natin ng konting magic para malasado. Asin. Ayan, lalagyan natin ng gata mga idol. Ayan, grabe. Ayan. Yun mga idol. Grabe.
Mga idol, titikman natin mga idol.
Grabe. Ayan, titikman ni Idol Brandon.
Ah, ang sarap!
Ah, sarap. Dong, ano pangalan ko?
Hala!
Nakalimutan ko na.
Nakalimutan nyo na!
Ang sarap.
<laughs> Grabe, masarap talaga, Dog. Abra?
Hmm. Ah, Dong, tikman mo, Dong.
Well, di nga. Oh, si Idol Bandong na naman.
Ya, baka kalimutan mo ang pangalan mo.
<laughs>
Sige.
Hmm, sarap.
Sarap. Grabe. Ano, mapapalaban?
Hmm. Ah, papalaban naman din mga idol.
Grabe, ang sarap mga idol. Talagang ang daming gulay na nilagay ko. Yan. Yan ang mga idol. Grabe. Woo!
Ito na.
Sarap. Yan, mali, may ginataan tayo at saka ginisa sa Sprite yung mga kasag. Grabe. Ano masasabi mo, Idol Brandon? Ha? Mapapalaban?
Palaban.
<laughs> Yan. <laughs> Gutom na, dong.
Naggalawan siya Idol Bandong.
<laughs> Naglalaway na. Ayan, naglalaway na si Idol Bandong. Hindi, yung niluto ko na to para talaga sa inyo. At saka may Sprite tayo. Ito. Panghimagas natin. Yan. Kaya nyo ubusin yan, Brad?
Ano lang.
Ha? <laughs> Dong, kaya mo ubusin?
Ewan lang.
Aywan lang. <laughs> Sige, bali lalagyan ko na lang ng kanin sila para magsabay-sabay na lang din kami kakain. Okay. Yan, lalagyan natin ng kanin. Sa ngalan ng Ama, ng Espiritu Santo, Amen. Ayan, maraming maraming salamat Lord sa ibinigay mong blessing sa araw na to. At thank you po Lord sa pag-iingat nyo po sa amin. Ayan. Tara, kain na tayo no.
Amin.
Amen.
Hmm.
Kain na.
Kain tayo mga idol.
Ayan, kain na.
Sabaw.
Sabaw. Lagyan mo ng sabaw dong.
Ha?
Lagyan mo na ng sabaw.
Mm.
Yun oh. Mmm, sarap. Gulay.
Gulay.
Damihan mo yung gulay kay pampahaba yan ng buhay. Yun oh, naglalaway na si Idol Brandon. Sabi ni Idol Brandon, bilisan mo, gutom na gutom na ako. <laughs> Oh.
Grabe.
Yun. Yun oh. Mm. Parang mauubos yata yung gata ah. Ano dong?
Ha? Sarap mga idol.
Sarap.
Sabaw.
Sarap ng sabaw.
Hmm.
Yun, parang nagugutom na rin ako. Kaya sasabay niya, sasabay na ako sa inyo. Iyon, no? Grabe. Ayan. Titikman daw ni Idol Brandon.
Okay.
Mm. Yan. Grabe. Ang dami oh. Ang daming kasag. Ano dong, Abran? Bawi yung pinaghirapan?
Mm.
<laughs>
Ano? Ano?
Grabe yung taba. Yan mga idol, kakain na rin ako. Gutom na gutom na din ako. Bali hindi kami nakapangtanghalian kanina. Yan, sasabay na rin ako.
Sarap ng gulay.
Sarap ng gulay daw.
Oo.
Ayan. Sino nagluto?
Ah.
Sino nagluto?
Ito.
Ikaw. <laughs> Mm. Sarap mga idol.
Sabaw.
Init. Grabe. Grabe yung laman niya mga idol. Hmm. Mm.
Taba mga idol.
Taba.
Mm, sarap.
Grabe. Grabe yung taba mga idol. Mm.
Mm. Sarap kayo.
Diba? Diba ba?
Mga idol. Grabe. Mm. Sarap, sarap mga idol.
Mm, sarap mga idol.
Gulay. Grabe.
Idol.
Mm.
Idol.
Mm.
Kasi taba. Taba mga idol.
Taba. Sarap. Ano?
Laki.
Taba. Mm.
Hmm, sarap.
Sarap. Grabe, ang sarap talaga mga idol. Mm, sarap. Sarap na mga idol.
Mga idol.
Gulay. Sarap ng gulay.
Mm, sarap.
Ano ba yun? Ha? Kanin?
Hmm?
Kanin?
Kanin? Meron pa. Kanin ka pa? Hmm. Ako ayoko na. Surrender na. Busog na.
Naubos.
Kami kakain pa.
Hmm.
Ang sarap.
Ikaw kakain pa. Masarap daw mga idol. Ako, goods na ako. Busog na. Ah. Mm. Thank you, Lord.
Ayun, ayun, ayun.
Idol. Alimango.
Ito ang taba.
Ayan mga idol, halos walang natira sa ginataan.
Ang sarap kasi.
Ha?
Ang sarap kasi.
Masarap kasi. <laughs> Baka sumakit yung tiyan nyo ha, huwag yung pasubrahan. Kasi lalong sasakit yung tiyan nyo kasi ito, may Sprite pa kayo, lalong lulubo yung tiyan nyo yan. Ayan, bali dalawa na lang si Idol Brandon at si Idol Bandong no. Mm.
Mm, sarap talaga mga idol.
Sarap talaga.
Sarap.
Parang hindi nyo ginalaw yung kuwan ah, yung kuwan, yung ginisang kasag na may Sprite. Ano yung mas masarap, yung ginataan o yung ginisa sa Sprite?
Yung ginisa. Oh, yung ano, ginataan.
Ginataan, grabe. Yun oh.
Mga idol, ubusin natin yung ginataan.
<laughs> Ginataan lang talaga. Bali yung ito yung ginasa sa Sprite yung natira. Dadalhin na lang namin sa isla namin kasi sayang naman kung itatapon lang namin. Dahil marami pang kakain to sa isla namin, mga kamag-anak namin. Sarap talaga bro no. Grabe, ang sarap mga idol. Fresh yung hangin, fresh yung pagkain.
Mga idol, lasa yaman.
Grabe, ang sarap talaga. Ang sarap pang pagkaluto. Masarap ba talaga, Bran?
Mm.
Masarap ba talaga?
Yan, kung hindi masarap, hindi natin naubos ng gulay.
Oh, di ba?
Mm.
<laughs> Pag ubos, anong ibig sabihin? Pag naubos?
Busog na, may pera pa.
<laughs> Hindi. Pag naubos, ibig sabihin nun, masarap, di ba?
Mm. Mm.
Ano na, pag busog, oh no, busog na.
May pera pa.
May pera pa.
<laughs> Oh, may pira pa. <laughs>
Busog ako mga idol.
Ano?
Busog na.
Busog na, surrender na.
Mm.
Ayan, surrender na si Idol Bandong. Si Idol Brandon parang ayaw sumurrender ah.
Talagang <laughs> uubusin ni Idol Brandon ah.
Ay, ubos natin yung gulay mga idol.
Ha?
Ubos natin.
Ubusin. Yan. Talagang inubos talaga ni Idol Brandon, no? Mm. Grabe.
Mga idol, kalabasa. Mm, harap.
Sarap.
Mm, mga idol.
Mm. Busog na.
<laughs>
Surrender si Idol Brandon ah. Hindi naubos yung ginisa sa Sprite na kasag. Yung kanin natin, taob. Walang natira. Yan. Yung kalabasa natin, hinati lang natin. Sayang naman kapag sumobra. Yan, bali, bali liligpitin na lang, na lang namin itong pinagkainan namin.
Maraming salamat mga idol sa panonood.